Hindi ko alam na papayagan akong sumama sa inyo dito.
Ako nga, tumakas lamang.
Pero, sandali lang. Wala ba kayo nagpapansin? Kasi, kanina pa tayo dito pero wala namang katao-tao.
Oo nga no.
Huwag kasi kung ano-anong isipin nyo. Mabuti pa, mag-alala lang tayo sa grotto.
Hindi mo naman kasi maiwasang magtaka kami.
Kasi tayo lang ang nandito. Akala ko ba resort to? Bakit dito lang tao?
Tanghaling tapat kasi, mga tulog ang mga tao.
Teka, asan na ba si Papi?
Nandito, hinuhukay ko lang.
Wala namang kalokohan.
Hindi, biro lang, nagbibihis lang yon.
Asa kaya mga yun? Tangina na, iniwan na naman ako. Kakatakot pa naman dito.
Hoy, Papi! Nandito kami! Punta tayo sa grotto!
Sige, sama ako!
Hey, Papi! Tayo pupunta? Sama ako!
Hoy, kakanin, no? Bili tayo!
Tara, bili tayo!
Bili na kayo mga ani.
Magkano po?
Magkano po isa?
twenty-five? Baka naman po pwedeng twenty na lang.
Lima.
twenty-lima.
Gusto ko na to.
Sandaan lima.
Ayaw nga, basta lima mali. Tatanga naman ito.
Ito, maganda to.
Ito, ano ba gusto nyo?
Alin ba?
Violet.
Ito.
Alin?
Ito. Yan. Ito lima.
Ayaw, huwag na rin.
Sa puti. Sa puti.
Si Papi na lang yung
Sige, bayaran niyo. Wala akong pera.
Sige.
Bahala.
Pay na, pay. Pay na, Pay na.
Magbayad kasi siya, kasi siya yung late.
Pay na, pay.
Ikaw lang naman mayaman dito.
Kailangan init ah.
Saka siya naman ang late, kaya siya na magbayad.
Kaya ikaw naman may balbas eh.
Mainit.
Balbas naman eh.
Sa pay na. Ikaw naman, tama naman, oh. Tsura pa lang, mayaman na.
one hundred lang.
one hundred ko, pinakita ko lahat.
Mga limandaan.
Ano lang. Sige ba?
Salamat po, nanay.
Salamat po.
Na.
Tara, tara.
Nanay, bakit po parang walang tao dito? Parang kami lang po ang tao dito.
Kaya dito, bihira dito magkatao dahil maraming nawawala dito.
Ay, ganun po. Salamat po.
Ito na pala, nandito na pala tayo.
Ha?
Sa wakas.
Ayan ba ang grotto?
Ang taas. Ay, maganda.
Ano ba sinasabing grotto?
Yan. Ganda.
Wala, wala lang mahuli.
Dito.
Wala akong pakialam dyan.
Ba't gano'n wala pa rin tao? Parang lang na nilalakbay natin, no? Pero wala pa tayo nakikita ng tao. Ay, sabi dun sa ali.
Ay, tara sa taas, sige.
Pero in fairness, maganda. Ah,
Walang tao.
Ba't gano'n parang luma lahat ng bahay?
Kita yung, kita yung pinuntahan ko.
Pagod.
Paano pataas to? Hindi nyo ba nakikita?
Malayo pa ba?
Dadalhin niyo.
Parang kakatakot dito.
Ayoko na. Pagod. Ba't ganun? Walang tao.
Parang kakatakot.
Parang la nalakbayan natin lahat, wala pang tao.
Ganyan talaga.
Parang may tao dito.
Pagod, ang taas na inakyat natin. Grabe, no? Ha?
Next muna.
Init.
Wala tao.
Pero magandang view dito.
Parang ang sarap pag-inom dito, no? Stig. Parang ang ganda.
Pwes wala tayong iinumin at wala tayong pulutan.
Ano naman sa inyo?
Alam nyo, pakiramdam ko talaga dito, kakaibang lugar na to.
Ganun lang yun.
Bakit?
Isipin nyo, kanina, nagtanong, bumili tayo ng pagkain. Siya lang ang nakita natin tao. Tapos ngayon, wala na. May milagro yata dito ah. Siyempre.
Tanghali kaya? Malay mo, tulog lang, kaya ganun. Kaya walang tao.
Masyado lang malikot ang imahinasyon mo.
Feel ko talaga merong kakaiba dito sa lugar na to.
You know, Papi, imahinasyon mo lang yan.
Ganda-ganda nga ng place na to eh.
Eh, so...
Kanina, kanina nga eh, pagpasok ko, may na, parang may tao na wala naman ako makita.
Huwag kasi malikot ang paningin mo.
Pakinggan muna natin si Papi.
Masyado kasing matatakotin.
Papi, sinilip ko kanina. Wala naman.
Ewan. Siguro ka, nagkakamali lang ako. Baka dala lang ito ng takot.
Hindi naman sa pag-ano, pero parang nararamdaman ko na, ewan, kakaibang kaba yung nararamdaman ko kanina pakit ako.
Pagod lang kayo kaya ganyan kayo.
Hindi, naramdaman ko talaga kanina parang may tao sumusunod sa atin.
Grotto? May multo? Wow. Sige na.
Ewan ko sa inyo, bahala kayo. Guys, wala ba kayo naririnig?
Wala, ano maririnig namin?
Parang may umuungol eh.
So, Papi, imahinasyon mo lang yan.
Wala.
Agam-agam to, may naungol. Namin nagsese.
Tagal ko naman mapaig eh.
Maliit lang ah.
Hindi ka magkakanda guys. Mga babae niya.
Hindi na.
M L M yan.
Ayos yung dahon dito naka.
Desmond, wait naman.
Ito yung grotto. Wow, ang taas.
Wow.
Ano yung grotto? Ganda.
Sana maging kasalnak ako niya.
<laughs> Wish. <laughs>
Tangkad mo.
Ikaw ba naman tumutong sa mundo, di tatangkad ka.
Tara na bumaba. Medyo gabi na.
Mamaya-maya na kaya.
Natatakot na kaya ako dito. Sige, dyan na kayo. Mauna na ako.
Ay nako, di tayo na kasi hindi naman tayo
Tama, matakotin mo talaga, Papi.
Tayo na, baka mawala pa
Mawala pa si
Baka si Papi himatayin pa.
si Papi.